Oh, ayan. Ayan, beans to guys with pork. Sus, daming gulay oh, di ba? Magulay talaga si Person. Nagutom si Person. <laughs> Ayan oh. Broccoli at saka beef. So, kain na. Wala na akong sugat. Tapos, naghugas na rin ako ng kamay kahapon. <laughs> Kahapon. <laughs> Joke lang, guys. Hoy! Ito talagang talent natin. Ito itong araw-arawin na natin itong <laughs> Sarap kumain, guys. Oy. Di bale, ang dami mong problema. <laughs> Huwag mong gutumin yung tiyan mo. Yung bitok natin dahil. Sarap yung ulam, guys. Masarap ang magkinamay. Pinatungtong pang tuhod. Nagluto ako kahapon, tatlo. Ito, yan. Tapos may torta. So, alam ko yung torta, hindi ko makain yan. Hindi ako makaon ba kay <laughs> Tagalog. Kung ba na paborito kay na niya. Basta naka sa balay, ay magbuot nimo. Mo <laughs> balay ko galing. Ang sarap. Parehas lang masarap, guys. I'm sure yung munggo, yung beans na yan, yung liso ba sa, ano, liso ng balatong, batong or batong. Kaso lang, parang binhi na ba? Kaya, matagal mo siya iniluto. Ano, huluman muna ng tubig ba? Ng 24 hours. Pag hindi mo kasi hinuluman, pag hindi mo kasi hinuluman ng 24 hours, inuluto mo lang. Ano, pinabukalan, pinabukalan. Maubos yung gasol mo, guys. <laughs> Ubos yung gasol mo, hindi pa yan maluto.
Para kasi, parang munggo, parang madali lang. Pero matagalan talaga yan, eh. Yung beans, beans, oo. Itong sumasarap pag merong gata. Ilagyan mo ng gata, inom tayo tubig. May tao.